Morning guys, for today's video mga idol ay kakain na naman tayo mga idol. At ito nga mga idol ang ating ulam. Ah, ito mga idol. Pinakulo ang pusit lang mga idol at dito natin yan isa. Meron tayo dito pusit guys. Ayan, ito nating sausawan. At yan ang ating kakainin sa umagang ito. Ah, ito po yung ating ulam guys. Ayan, pusit na pinakuluan ko lang itong pusit guys. At dito natin isasawsaw sa suka at mga rekado. At ito yung kain natin. Ayan, kain na tayo guys. Mukbang. Grabe mga idol. Kaya yung suka guys. Mm. Sarap mga idol.
Tatay.